Corporation, ISO certified, world-class quality.
ACS.
Alas 3:30 na mga idol. Magandang magandang afternoon. 99.5 IFM, mga idol mong FM. Super, kumusta sa inyong afternoon? Naku, tignan mo. Sabi ko nga kanina, uulan, di ba? Mga about alas 2 pasado. Sabi yan ng ano kanina, weather, di ba? So, you expect another rain na naman mga mamayang gabi, mga may thunderstorm, kasamang thunderstorm, mamaya alas 7 hanggang onwards na yan, hanggang 9 o'clock. Tapos pagdating ng medyo hating gabi na, eh, lalamig na naman ang ating weather. Yan ang according to the weatherman. Kumusta sa po kayong lahat ngayong holiday na naman, mga taga CHIB Corporation. Ako, nasa Manila pala si Sir Mike, kaya pala wala dito. At ganun din, mga taga-Cars, si Sir Money, Sir Greggy, and also kay Sir Ryan. At dyan din sa may Villarica Pawn Shop, lahat ng mga angels binabati ko. Magandang magandang afternoon sa inyo lahat dyan sa may Cell Corner, at saka dyan din sa may Anson Commercial, at saka sa may Jacob Alay Shopping. Oras na naman para magmerienda. Eto na.
Ay, merienda! Ay, merienda!
Alam mo ba, idol, na makakagawa tayo ng kamote donut? Oo, donut ang ating mimeriendahin ngayon. It's made of sweet potato. Malambot, chewy, at saka budget-friendly. Balot may isang donut atan, no, Jack Marirokit. Magkano ba? Nasa 30 pesos ba ang isa? Nalimutan ko lang. Tagal na talaga akong hindi bumibili ng donut eh. Ako na lang yung binibilhan, charot. <laughs> Ako na lang yung nakikikain. O ito, gumawa ng sarili mong donut, sweet potato, at isang masarap na abot kayang merienda gawa sa nilupak ng kamote, harina, at asukal, malambot, kagaya ko, malambot ang puso ko, <laughs> at chewy, at swak na swak para sa merienda at negosyo, walang yeast na kailangan pa, madaling gawin at super rapsa. Kailangan lang natin 1/2 kilo ng kamote at saka 1/2 kilo ng asukal. Mabuhay ang mga kamote riders. Kumusta sa kayo sa daan? Ingat-ingat ha. Aba, dapat alerto kayo ngayong holiday pag kayo nagda-drive. At saka if you drink, don't drive. 1/2 tasa ng asukal at saka isang tasa ng all-purpose flour at saka 1/2 tasa ng powdered milk. 2 itlog. Kailangan din natin ng breadcrumbs at saka mantikilya, pamprito. Ay, mantika pala, hindi mantikilya. Mantika, ano ba yung mata ko? At para na pagluto, no? Balatan at hiwain ang kamote sa nagpahaba, hugasan at ilagay sa kaserola, takpan ng tubig, pakuluan habang sa lumambot, tusukin pag malambot na. Siguradong malambot na. O sarain natin at ilagay sa isang lalagyan at durugin natin kagaya ng pagdurog-durog mo sa puso niya. Charot. Ano ba ang dinurog mo sa kanya?
<laughs> Kamote. Isang malaking bowl, ilagay ang dinurog na kamote, asukal, gatas at gatas na pulbos at harina. Powdered milk, gatas na pulbos. Ayan. Kung wala naman powdered milk, eh yung gatas mo na lang. <laughs> Yung gatas mo sa ref. At kamayin at masahin ang pinaghalo habang minamasa. Aba, pangmasa talaga, no? Magiging sticky na at makinis na ang dough. Ayan. Sukatin ang gamit na 1/8 cup ng bawat piraso, gawing bilog at gamit ang palad at bahagyang tapikin para lumapad. Ayun, tapikin mo daw, idol. Ayan, ha? Gumawa ng butas sa gitna gamit ang daliri. Aba, ayan ang gustong-gusto ko, yung binubutasan ko sa gitna. Yung donut. <laughs> Tapos, oh yan ha, sa pamamagitan ng finger, yan, daliri sabi, yan, itutusok mo lang yung iyong kamay sa gitna at makakagawa ka na ng parang donut. Batihin ang itlog sa ibabaw ng plato, hiwalay ng plato, ilagay ang breadcrumbs. Ayun, parang igugulong-gulong mo sa breadcrumbs. At pagkatapos ng breadcrumbs, ulitin lahat ng donut hanggang sa makot na lahat ng mga donuts na natira. Ayan, magpainit na tayo ng mantika. Daw. Sagmamanot mantika itatan. Dapat amon. 20, ano, 25? 28? No, dito tiyanggi. Gumatang kagamin ti adon, tapno no makatipid ka pa eh. Ayan, magpainit na tayo ng mantika sa kawali, prito ang kamoteng donut sa mahinang apoy. Pagkatapos ng ilang minuto, baliktarin para ang kabila naman at iprito hanggang sa ito ay mag-golden brown at ilagay sa strainer. At nako, eto na. Okay na to. Kamote donut mula dito sa Ay Merienda ni Idol Shanti Pati. Oh, ayan, tikiman time. Ah. <laughs> May, ikaw gumatang ti pagpabulon. Ah, gumatang ka ti dahil kulay na soda. Ito po ang ating Ay Merienda. Kamote made of donut. Dito lang yan sa 99.5 IFM Laoag, ang Idol Mong FM. It's Monday today, alas 3:35 na.
Monday, Monday, Monday.